O, dito ka sa likod. Patingin nga ulit, ito yung nakita ko kanina. Kasama niyo yan?
Opo.
Pasok ko kayo.
Opo.
Bali, tatlong 3 weeks.
Kopya.
Opo.
Kailan kayo eksaktong na disgrasya?
August 24 po.
Ito lang?
Opo.
Ito lang August, year na to.
Oo.
August 24. So, August, September 24, isang buwan. Ngayong, 2 buwan na kayo.
Oh, dalawang buwan.
Ngayon na nangyari kay sir, natukot niya yan. Saan kayo nalaglag?
Bali, nag install po ako ng aircon, master, eh, medyo pang second floor.
Mm. Mm.
Ako, medyo bumigay po yung hagdan na tinutungtungan ko. Ito yung naitukod kong, ito yung unang bumagsak siguro kasi hindi mo maano kung
Mm. Mm. Okay. Ngayon, ang nangyari kay sir, basag yung buto ni sir. Tinatawag na distal radius. Basag yan. Basag yan. Ayan o. Basag yan. Sa side view, basag yan. Ngayon, humiwalay. Ngayon, ang mangyayari dyan, gumagaling din naman yan. Ang problema dyan, hindi na kaya ni sir na iganon.
ito nga po eh.
Hindi na may gaganon to. Hindi na maglalaro. Kasi dapat to, pinin na. Ewan ko lang kung tatanggapin pa to sa ortho. Kasi kahit anong hilot ko rito, hindi ko maibalik to, sir. Ito, mauusog to. Kaso, hindi na mapiperfect yung itutulak ng ganun. Dapat yan pinipin. Kung mapapansin nyo, nilalagyan niya ng parang ano.
Bali, master, nung ano, bago ako maaksidente, bali sinimento to kaya hindi na nag-lock na dito.
Kaya nga eh. Paano pag sinimento kasi to, pagagalingin lang para hindi mo matabig, para hindi ka masaktan. Yun ang totoo eh. Diba sinimento, bali yan. Ay basag, oh. Siyempre, kung ano yung kagalingan nun, isang buwan, wala na yun. Yun na yun. Didikit na yan. Padidikitin lang nila yan para mawala. Pero dapat dito, iuusog na yan. Iusog tapos lalagyan ng pin.
Ano po yun, para pong bakal, gano'n po?
Opo, lalagyan ng pin.
Parang dapat binakalan na lang.
Binakalan po talaga. Dito naman sa paa, ganyan, nakita nyo naman, nakaano si sir. Tama yan. Kasi, ang nangyari kay sir, sabog na sabog talaga yung calcaneus niyo.
Kaya pala parang naghiwalay siya.
Sabog na sabog. Ayan, sabog yan.
Pero kapag ano po, bagong gising po ako, medyo maganda po yung ano ng paa ko eh. Kaya lang dito sa may side pong dito, parang may i-adjust pa po.
Siyempre po, alam nyo kung bakit maganda yung ano? Bakit maganda? Siyempre, hindi natatapak eh. Hindi nadidiin. Nakapahinga na nakapag ano. Eh, yung paa, di ba nakaganyan? Siyempre, pag nakapahinga nun, marirelax yung ano kasi hindi naman siya naputo. Eh, kumbaga, wala siyang putol na mga tendon at muscle eh. Nabasag lang.
Basag siya. Pero gagaling din yan. Didikit, didikit at didikit din yan.
Pero dito, master, may na-dislocate dito. Kasi may ah,
Umusog din yan kasi, sir. Once na natulak to, hindi mo mababasag yan nang hindi nang sobrang lakas. Dito, iipit yan. Ngayon, pag ipit nung, ang tawag kasi dyan is talus. Talus bone. Ngayon, pag siya may control ng pag ganyan, pag ganyan, pag ganyan. Ngayon, pag naglakad ka, dinin mo ng ganun. Didiin ngayon dyan. Magkikreate ngayon ng irritation kasi punong-puno ng ligament siya nakapag ganun, cross, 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 cross dyan. Ngayon, yung dito, yung pinaka-edge nung shaft nung tibia, basag din yan. Basag din yan. May tama yan. Nabangal yung natuklap yung dulo, pinakadulo. Basag din yan. Dito naman, kita mo yung lining nung ano, umangat siya oh. Diyan yan, may ano yan dyan oh. Yan oh. Siyempre, buong katawan, pak, laglag ka ng ganun, na, parang sinipa mo ng malakas na malakas yung bato.
mm.
Kasi second floor eh. Basag. Pero gagaling din yan. Ang problema lang, hindi ka na 100% na makakabalik. Yun ang totoo. Unchanged comminuted fracture seen in the calcaneus. Okay, no callus form, no dislocation. Oh. Sabi ko sa'yo, nakaano lang, pero basag siya. Hindi siya na-deform ng, hindi siya na-dislocate ng todo. Pero basag siya. Unchanged distal radial fracture. Okay, ito naman, noted in callus formation. The ulnar styloid fracture show callus formation with good anatomic alignment. Paano naging good anatomic?
Kaya nga, yun nga na ano nga po eh. Yung may dito sa may pagganto ko, may kumbaga naka ano eh, may naka ano yun.
Hindi, ito. Dito to, sa kamay.
Mhm.
Paano naging good? Eh, ang laki nung ano, ang layo nung ano. Ayan, oh. Ang layo, oh. Dapat yan nakausog ng ganun. Sir, ang pinaka the best na magagawa nito kasi puro fracture siya, sir. Masasaktan kayo ulit dito sa kamay. Sa paa, kahit hindi na natin galawin yan. Saka na natin galawin pag nagano na siya. At least, naka 3 months na siya. 2 months pa lang eh, halos nagdidikit-dikit pa lang yan. Dito, ito sa kamay, medyo mahabol ko pa to dito. Para kahit papaano gumalaw siya ng ganun.
Para may hanggang ganyan lang po.
Tingnan mo, walang galaw. Kamay lang yan eh. Dito, mahabol pa natin ng konti yan.
Tsaka itong dalawa ang ano, itong dalawa parang okay na ang pakiramdam, pero itong dalawa po.
Yan, medyo mahabol pa natin yan. Pero, wag na kayong umasa na kagaya ng nagagawa ko, perfect na ganyan. Hindi na mangyayari yun. Alam niyo kung bakit, sir?
Ano yan? May nakakapit yan dito. Sa mga kamay ito. Ito yung mga ano ng kamay. Tingnan mo kung saan nakakapit sa dulo. Ayan o. Mga ngapatid dyan mga yan. Kasi dyan yung ano eh. Oh. Pag nabasag mo to, oh yan, nabasag, natanggal yan. Saan mapupunta ngayon tong mga ligaments mo? Mag-aatrasan yan dito. Ngayon, siyempre, habang patagal ng patagal, maghihilom yan siya. Yung tinatawag na maglalaman. Iipit ngayon yan, saktong-sakto sa joint. Saktong-sakto sa joint. Ngayon, dito naman sa paa. Ang nakakapit lang kasi dyan dito, yung tinatawag na Achilles tendon yung dito. Dito naman yung basag mo. Kumbaga, less yung mga madadamage sa ano. Kaya nga, sinabi nila, good yung ano, yung posisyon. Nadurog lang to. Gagaling din yan. May lalakad mo rin yan. Kaya hindi ko nagagalawin yan. Dito tayo magpo-focus. Ito ang maraming madadamage kasi dyan nakakapit yung ano, yung nabasag. Yan oh. Diyan nakakapit sa radius. Ngayon, saan mapupunta yun? Nung nabasag, ayan oh. Ang laki nung basag, umangat. Eh, puro nakakapit yung mga ligaments dyan. Mag-uurungan dito yan. Siyempre, yung mga ano na yun, malaking epekto yun sa mga daliri mo. Sa mga daliri mo.
Ito, tatanggalin ko na po.
O sige, tanggalin mo. Sa paa, hayaan mo lang muna dyan. 3 to 6 months ang duration niya, sir. Hayaan mo lang muna ng ganyan. Dito sa kamay, kahit papano, tignan mo. Kitang-kita mo naman nakalihis, oh. Nakalihis ng ganyan. Dito sa totoo lang, wala yan eh. Wala yung tama dyan. Ito. Ayan, ganyan. Ito yung ulna. Ang basag niya, ito. Tumulak. Ito yung ulna. Yan. Ito pala ang basag niya. Pag ganyan, oh. Yan. Magmula dito, pag ganyan, kumalat ng ganyan. Yan. Tapos yan, maliliit na, no? Magmula rito, basag yan. Ngayon, itutulak ko. Mabubu. Sir, kikirot to ulit, ha. Kikirot to ulit. Kikirot to ulit. Ano gusto nyo? Galawin pa natin o hayaan nyo na lang muna?
Eh kung mas maganda po na itama po yung ano para
Ang ihahabol ko lang dyan, kasi basag naman na talaga yan. Ngayon, gagalaw yan. Gagalaw yan kasi gagalawin natin tong mga carpals na to. Yung nakadikit na yan, dapat kasi yan hindi nakadikit. Tignan mo ito nakahiwalay, ito nakapatong. Kung may, tignan mo, pansinin mo may shadow siyang nakapatong. Ayan o. Dapat yan nakahiwalay. Yan, ganyan.
pero hindi naman yung kasakitan.
Babalik kayo ulit, sir, sa kirot.
Mamamaga siya ulit. Tapos, sa totoo lang dapat yan, nung kinas, bago ikinas, sinabi na, oh, operahan natin, sir. Kasi ididikit nila yun eh. Yung nakaangat na to, ididikit nila yun, iuusog. Tignan mo ang layo, oh. May puwang dito. Tutulak lang ng ganito, babaunan ng gano'n yan. Para ano. Ngayon, ikayo pa rin ang magdi-decide. Pero sa akin, yun ang take ko rito. Iuusog ko yan. Kung gusto nyo iusog, babalik kayo sa ano. Yung unang naramdaman nyo kasi para kang mapafracture ulit yun eh. Gaganon yun, tutunog yun. Mamamaga siya ulit. Yun ang ano dyan. Yun ang ano. Kung gusto nyo naman, ito lang muna gagalawin ko. Yayanig-yanigin ko lang to. Kaso, yun nga, medyo mahinang ano lang. Pero yan, pipilitin kong galawin to.
Ang gusto ko lang sana, may ano ko siya, yung may ganyan.
After 6 months pa yun. After 6. O, ayun eh.
Pati yung maga po, pati po yung maga after 6 months pa rin.
3 to 6 months kasi ang duration talaga ng mga fracture.
Ah, okey. Hmm.
Kung ito lang, o di, gantuhin lang muna natin. Alam mo kaya kung bakit namama. Alam mo kung bakit nagaganyan yan?
Itong dalawa to.
Sa sobrang higpit dito.
Hmm.
Hindi makabalik. Tingnan mo yung lining na niya, no?
Hindi ano to yung ano ko eh, yung
Opo, kumbaga mahigpit.
Hindi, yun nga, tingnan. Sobrang higpit. Tingnan mo yung lining na inuka niya. Hindi makapag-circulate yung fluid,
Hmm.
hmm,
yung blood circulation. Kailangan yan, malaya na. Total, nakas ka na before eh. Dapat nga, hindi mo na lang tinanggal yung kas. Kaysa naman, nagkas ka, tas nagganyan. Palagi mo siya, madalas mo siyang igaganyan.
ganyan na lang po, hindi na siya hindi parang na frozen shoulder na to.
Bakit? O yan, aayusin natin.
Hindi lang niya mai-ano, hindi lang niya maituwid 'tong braso niya.
Oo,
Hawakan niyo to.
So, pwede pong kahit wala na nito?
Huwag na. Dikit na yan.
Opo.
Nakadikit na yan, 2 buwan na eh. Ang problema, hindi pa siya perfect.
Oo. Oo.
Kasi ang pinaka ano yan, ilang taon ka na, sir? Depende rin kasi sa edad yan eh.
45 po.
45. Sabihin na natin naka ano na yan, nakahap ng dumikit. Kasi pag medyo bata-bata ka pa, ang bilis ng metabolismo mo, ang bilis gumaling. Isa't kalahating buwan lang sa mga bata, 15 years old, dikit kagad yan. Kumbaga, halos full healed, nakakapaglaro na kagad yung bata. Mapapansin nyo, nabali, putol talaga yun dito. Isa't kalahating buwan, nakakapaglaro na yung bata. Dumidikit sila kagad. Pero pag may edad na tayo, ang duration niyan, 3 to 6 months. Pag may edad na talaga, senior na, 6 months hanggang Taon pa ang bibilangin bago yung calcific kasi nun medyo marupok na yung mga buto natin umiidad. Ngayon tong kay sir, yan ganyan, sabi ko nga sa inyo, sana maintindihan nyo, mabubuhay ulit yung sakit niyan kasi gagalawin natin. Kung ayaw nyo naman, eh wag na natin galawin. Pahinugin na lang natin hanggang 6 months.
Tapos babalik po kami dito, Master.
Ngayon, pag dumikit na ng tuluyan yan, tsaka natin gaganon-ganunin. Gaganon-ganunin. Kasi, sigurado ko, kumbaga masakit talaga yan. Kasi gagalaw ulit yung yung nagdidikit ng fracture.
Ah. Gagalaw ulit siya. Parang magiging fresh ulit, gano'n.
Gagalaw ulit yun. Correct, yun ang gusto kong ipaintindi sa inyo. Kaya nga mas maganda yan na ano na kagad na operahan na noon eh. Yung dito, kung nagpo-frozen, agapan na natin. Ay, hindi naman eh.
Hindi, yung braso lang niya ang ano niya, na hindi niya maituwid na
Ito?
Hindi ko may...
gano'n.
Okay naman eh.
Hindi yung ano po, parang
Hindi, ang nangyayari dyan sa oblique. Sa oblique yun. Kasi may tama yung ano, may tama yung ulna mo eh. Ibig sabihin, hindi mo na ma-perfect na ma-flex.
Mm. Hindi ko rin may ganyan eh.
Yan. Oblique ang tawag dyan. Kasi nga, tutukod to eh. Kasi dapat yan nakakapaglarong ganon. Ngayon, basag yung dito ni sir. Yung joint dito, tutukod yun. Tutukod kaya hindi niya maganon. Hindi mo magaganon yan. Ang tawag niya, oblique position. Hindi mo magaganon kasi dapat siya naglalaro yan. Oh. Yan.
Ipapakita ko din tong paa ko dito. Kasi dito sa may ano, may bukol dito. Baka pwedeng i-adjust na lang.
Tignan ko, sige.
Pero after 6 months, mag-aano naman yung ano niya.
Magdidikit-dikit lahat yan. Kaso wala na sa tamang formation.
Pero maigaganon niya.
May gaganon yan. May gaganon yan.
May babalik siya sa ganon.
Oo, maninipid. Huwag mo nang ipitin. Ang kailangan niyan, bandage lang na magaan.
Dito po yan, master. Yan. Yan po ang ano ko. Pag ano, okay na okay po yan. Dito lang po may bukol. Kumbaga sabi ko eh,
Hindi, hindi buto yan. Namamaga lang. Hayaan mo lang nakaganyan. Pagka matutulog ka, kalagin mo lang paglalabas ka. O kaya, nasa bahay ka lang, hindi ka naman maglalakad. Tanggalin mo na yan. Kumbaga, hayaan mo lang makahinga. Makahinga.
Sabagay. Sa gabi lang natatanggal eh.
Ganun lang.
Kapag tutulog, tanggal siya.
Tanggalin nyo lang talaga ng tuluyan. Kasi wala tayong magawa na yan dyan. Maano lang kayo, mapipilitan lang kayong umaray ng umiray. Kasi sobrang sakit talaga niyan pag
parang may kapag naglalakad po ako, sinusubukan ko na mailakad, kaya lang parang may kumakalang eh.
Wag! Wag na wag mong gagawin habang hindi pa dumikit lahat yan.
Mm.
Basag sa siya, basag siya, basag. Kaya hindi pa siya talaga, kaya binigyan kayo ng ganyan para ano yan eh, kumbaga, dyan mapupunta muna yung bigat.
Parang siya, absorber siya.
Oo.
Oo, kasi hindi pa yan advisable na idiin. Pag diniin niya, gagalaw yung ano, mga buto.
Para siyang kakalso kaya ang pakiramdam nun masakit, hindi mo maididiin talaga. Kaya kayo may ganyan, yan muna, depensa yan sa mga basag na buto. Dito naman sa kamay, wala pa tayong magagawa dyan, sir. Kung kukunti lang, ahatakin ko, i-adjust ko ng gano'n. Oo, kaso, maghanda kayo kasi mabubuhay ulit yung ano nun.
Yan nga yung ano, sayang din yung pero hindi ko na po ilalagay diyan. Okay na po ito.
Wag lang, wag, sobrang higpit ng lagay mo eh. Pwede mo namang ilagay yun.
Kasi yung sabi po kasi para parang para hindi po siya gagalaw-galaw ng ganyan.
Baliktad. Pag hindi mo na naigalaw ng ganun yan, wala
No?
Mas lalong ano naman.
na, paralisa ka na. Habang buhay ka ng ganyan. Kailangan niya na i-move mo.
Baliktad naman pala.
Ah, baliktad pala yun.
Ang purpose niyan, para hindi ka matabig.
So, kahit matabig siya, hindi siya masasaktan, gano'n.
Yes, ang purpose niyan para madepensahan lang. Pero kailangan dyan, siyempre, ano pa kasi bago pa eh.
Mm.
Yung after niyan, pagka gumaling, hindi mo nagaganon. Kahit ganon man lang. Ano sa tingin mo?
Ah.
Magiging okay ka ba? Hayaan mo siyang gumaganon, nagaganon mo. Yung kaya mong tiis.
Ay, okay lang po pala gagalaw-galaw.
Lalagyan mo lang to ng props. Props ng babandagean mo para hindi ka tabigin ng mga kasalubong mo. Yun ang pinaka-purpose niyan.
So, pwede po siyang ano pala, halimbawa sa umaga, pwede niyang igalaw-galaw na gano'n.
Yes!
Wag lang mas steady.
Pilitin mo. Pilit-pilitin mo. Yan, oh.
Mm.
Pilit-pilitin mo habang dumudulas pa. Pilit-pilitin mo.
So, once pala naka-stuck, mas lalo siyang may stuck lalo.
Ah, wala na. Eh, normal sa tao, nakakaganon. Eh, kahit pa paano, yan, oh.
Mm.
Tama yan.
Tapos babalik din siguro pag ano na.
Babalik yan. Tapos, pag matutulog ka, o kaya pag nakatambay ka sa inyo, kahit pa paano gumanong ka lang. Ganon mo. Para yung fluid bumaba.
Hmm.
Mm.
Ninipis siya. Pansin mo, pag nakahiga ka na, pagkagising mo, maalwan yung paa mo. Kasi nakaano ka eh, nakahiga ka ng ganon. Hindi, pag nakatayo kasi, pababa, hindi makabalik. Kaya yung fluid, nangangapal yung paa natin.
Akala ko parang may nakakaalam dito.
Tignan mo yung paa mo, nangangapal. Hindi, hindi buto yan, oh. Hindi buto. Malambot eh.
Hmm.
Magalang yung part lang ng pamamaga.
Kasi master, pag yung gising na paggising ko dito yung may ano, may umbok lang. Dito okay na okay yan.
Hindi, ang gagawin mo yun, hahaplusin mo lang ng pagmamahal. Huwag mo lang muna idiin ang idiin. Huwag mo lang muna itapak.
Ah, kasi
Parang may basag eh. Lalo lang lalala. Lalo lang lalala. Kaya yan, tama yan, may ganyan kayo. Pero pag nasa bahay ka, wala kang ginagawa, bed rest ka muna. Sandal-sandal ka lang dun. Eh. Kuya-kuya-kuya ka muna. Ganun ka muna na eh. Ganun talaga eh.
wala wala nang hanap buhay. <laughs>
Sir, eh anong gagawin natin? Buti nga hindi kayo namatay, hindi kayo nabago. Yun ang pinaka igagaling din naman yan.
Yun nga po eh.
Gagaling din yun. It takes time nga lang. Huwag nyo lang madaliin kasi nga,
Yun nga rin sinasabi ko sa kanya, huwag mong madaliin.
Eh, anong gagawin? Anong gagawin mo? Anong gagawin nating pagpupumilit ng pagpupumilit? Eh, kailangan natin ng time para kung maghilom. Kahit anong pilit mo mag-move, babalik ka lang ulit sa magbaback to zero lang tayo. Gusto mo nang mag-move kasi nakaramdam ka na ng ginawa ng konti. Hindi mo alam, kakaganon mo, kakaganon mo, gumagalaw na naman yung fracture. Mamamaga lang ulit.
Yun yung
Sinusubukan ko pa naman iapak na to.
Mali nga yun. Hayaan mo lang makapag-heal.
Ah,
Hayaan mo lang makapag-heal. Okay?
Okay.
Kung ayaw nyo ano, mamamaga ulit kasi yan. Hayaan na muna natin maghilom.
Kung ano pong